Mga idol, kumakain ka ba ng masarap na lugaw? Tara, samahan mo kami. What's up, ketchup mga idol, and welcome back again to my channel! Tara na mga idol, samahan mo muli si Nyors T V at si Nyors Junior guys. Kakain tayo dito ng masarap na lugaw dito sa may Central Avenue guys. Corner Visayas Avenue. At yun na mga idol, kung makita po natin dyan, ilang uh, kalderong malalaki guys yung napapaubos nila araw-araw dyan. Dahil twenty-four hours ito mga idol ang lugawan dito sa may Central Avenue, mas pinabuti namin na pupunta kami sa gabi mga idol. Dahil dito hindi gaano natin mararamdaman ang dami ng tao kasi magbablog kami dito mga idol. So ayun mga idol, kung nakita nyo yan, yan yung kanilang siniserve. Lamang na lamang ka pala mga idol kapag kilala kang vlogger dahil sa pag-serve nila mga idol, ang dami nilang nilalagay. <laughs> S T. Joke lang mga idol, actually hindi nila alam na kami ay nagbablog dyan. Kaya nagpaalam muna kami bago kami kumain dyan guys at kumuha ng video. So shoutout nga pala dyan sa dalawang magigiting at masisigla na uh, taga-serve dyan guys sa lugawan ni Manong dyan sa may Central Avenue.
Kalma, bibi kalma.
At dahil gutom na rin na idol, Nyors T V, hindi tayo magpapahuli dyan. Dahil mayroon tayong kasamang videographer dyan mga idol. Ayan, itutok mo sa bunganga ni Nyors T V guys yung mainit na mainit na lugaw dyan. So tinikman ko nga mga idol, masarap nga pala talaga ang kanilang luto dito.
Ayos ba, sir?
Kaya naman mga idol, pinipilahan pala to ng maraming tao dito sa may Central Avenue.
Tapon pa. Saba, saba sir, saba.
Kapag nakita mo to idol yung uh, video na to at kung nakatry ka dito guys, pa-comment na lang dito.
Ah, grabe subo ba? Subo ng bupalo ba?
Sobrang mura lang mga idol. Alam nyo ba kung magkano lang dyan? thirty-five pesos lang mga idol.
Yan ang tinatawag na kwan.
Sa tatlong serve, apat na serve namin guys na uh, pagkain dyan.
Tokwat langgam.
Alam mo kung magkano lang binayaran namin? one hundred forty pesos lang mga idol. Sobrang nag-enjoy. Ayan, tingnan mo naman si Nyors Junior guys. Nakailang balik na yan guys sa kanilang masarap na lugaw. Yung tipong aayaw ka na pero gusto mo pa rin. At ang kanilang tukwat baboy mga idol, sobrang sarap ang kanilang sausawan. Hindi mo na yan papatagalin mga idol, lalantakan mo na yan kapag iyong natikman yan idol. Sobrang sarap ng kanilang tukwat baboy. O, ilan na yan?
Panglima na, boss. Wala tayong magawa sa buhay eh. Tulog na tayo, kakain ka pa eh.
Makabos ka, wagas ka, mamaya sampaling kita kalawat kanan eh. <laughs> Kumain ka na kumain dyan, huwag kang tumawag ng boss, boss.
Boss.
Pasensya na kayo mga idol, ganyan lang kami maglambingan na magkakapatid nagmag... Pasensya na kayo mga idol, ganyan lang kami talaga maglambingan ni Nyors Junior mga idol. Hindi na namin namalayan mga idol, no? Paubos na ang aming kinakain at kailangan na rin namin talagang ubusin dahil gabi nag mga... O di ba? Halos di na namin namalayan yung aming kinakain. Yun pala ay paubos na. Yun lang mga idol, no? Dito sa may Central Avenue, kapag madaan po kayo corner Visayas Avenue mga idol, pwede kang sumilip, kumain at tikman, o di ba? Sa halagang thirty-five pesos mga idol, hindi mo na kailangan maghanap pa ng one hundred pesos, one twenty pesos dito guys. thirty-five pesos lang ang kanilang serve. Swak na swak sa iyong budget. Kaya kung hanap mo murang lugawan, dito guys, Central Avenue, recommended Nyors T V. Thank you for watching at hanggang sa muli magpapaalam na kami. Bye-bye!